Sinabon ni Senador Raffy Tulfo ang Taguig Police na sangkot sa mali umanong pag-areglo sa babaeng nabundol sa B G C.
Dumulog kay Tulfo ang biktima dahil nabalitaan daw niyang nagkaaregluhan na pala sila nang hindi niya alam.
Napikon pa ang senador sa depensa ng driver. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Ma'am, uh, ma'am, ma'am, you're hearing me but you're not listening.
Dahil po nasa labas sila, nilabas.
Oo po, ini-entertain mo lang sila.
Yes, sir.
Pero ang tamang pag-entertain sa kanila ay kunin yung uh, insidente ng aksidente at pagkatapos i-file yung kaso sa piskalya, period.
Sasampa ng kasong kriminal laban sa driver ang babaeng nabangga ng kotse habang tumatawid sa Bonifacio Global City sa Taguig noong ika-anim ng Nobyembre.
Sinermonan ni Senador Raffy Tulfo ang isang pulis sa Taguig dahil sa umano'y pag-areglo sa nabanggang babae at driver ng S U V na nagbeating the red light sa Bonifacio Global City.
Si Nicole Cruz, Nicole Mercado sa Facebook at ang kanyang ama na si Rory Lito, ay lumabas sa radyo at YouTube show na Wanted sa Radyo na pinangunahan ni Senator Raffy Tulfo noong ikawalo ng Nobyembre kung saan ikinwento niya ang nangyari.
Ang sinabing pulis ang itinuturong nagpasulat sa biktima ng nangyaring aregluhan. Ayon kay Senador Tulfo, mali ang naging proseso. Dapat daw sinampahan muna ng reklamo ang driver at inimpound ang sasakyan.
Sinabi ni Tulfo na tutulungan niya si Cruz na magsampa ng kaso laban kay Marlon Enchenza, na nagtatrabaho bilang driver sa ilalim ng manpower outsourcing firm na A R M.
Hindi ko po alam na areglo na po yun. Akala ko po yun, um, compensation po, initial compensation doon sa nangyari sa akin.
Ang
Nandun po kayo.
Pero depensa ng pulis,
aksidente ay nakunan sa isang video na in-upload ng Joyride rider na Kapsamoto sa Facebook na naging viral.
Hindi po kami, sir, sumasali, sir, sa areglohan nila, sir. Bago pa po sila, sir, nagpunta sa opisina, may mga pag-uusap na po ang both parties.
Ang sasakyan, isang Fortuner, ay nakarehistro sa ilalim ng kumpanya ng makinarya at kagamitan, ayon sa palabas.
Alam niyo naman na kagaganap lang ng aksidente. Tawag ako ng hearing tungkol dito, papatawag kita sa Senado.
sinermonan ni Senador Raffy Tulfo ang isang pulis sa Taguig dahil sa umano'y pag-areglo sa nabanggang babae at driver ng S U V na nagbeating the red light sa Bonifacio Global City. Ang sinabing pulis ang itinuturong nagpasulat sa biktima ng nangyaring aregluhan. Ayon kay Senador Tulfo, mali ang naging proseso.
Uh, alam niyo naman na kagaganap lang ng aksidente at uh, yung biktima ay traumatized.
Dapat daw sinampahan muna ng reklamo ang driver at inimpound ang sasakyan.
Hindi ko po alam na areglo na po yun. Akala ko po yun, um, compensation po, initial compensation doon sa nangyari sa akin.
Nandun po kayo.
Pero depensa ng pulis,
Hindi po, sir. Hindi, hindi po kami, sir, sumasali, sir, sa areglohan nila, sir. Bago pa po sila, sir, nagpunta sa opisina, may mga pag-uusap na po ang both parties.
Alam niyo naman na kagaganap lang ng aksidente at uh, yung biktima ay traumatized pa at masakit pa yung kanyang pangangatawan at all she wants to do is go home.
Opo.
So lahat ng sasabihin sa kanya, most likely mag-oo siya.
Opo.
Marami na kaming ganitong insidenteng uh, na engkwentro.
Ay.
Ma'am, makinig muna kayo. Tinuturuan kita. Unless kung i-contest nyo pa rin po, ma'am. So pag nagpatawag ako ng hearing tungkol dito, papatawag kita sa Senado.
aminado naman ng hepe ng Taguig Police na may pagkukulang ang kanyang tauhan.
Tama po yun. Uh, dapat talaga we should be very sensitive. Maaaring ang uh, naapektuhan ang kanyang desisyon at that time.
Nakausap din ni Tulfo ang nakasagasang driver at iginiit na pumayag naman ng pamilya ng biktima sa pakikipag-areglo.
Yung father naman po niya, tumugon naman po sa sinabi ko na gaya anak, sabi niya gano'n eh. Gaya kong driver lang din yan, wala, wala tayong makukuha dyan, kanyang ganyan. Kaya sabi ng father niya, Hindi ang kanyang ganyan, tapusin na natin.
Pero yung time na yon, nung magsabihin ko yun, hindi ko pa napapanood yung video. So yun, kung napanood, kung napanood ko yung video nung nasa police station tayo, baka inginudkod ko yung mukha mo.
Po, nandun na nga po tayo kasi aksidente, aksidente nga po yun eh.
Itigil mo na yung mga salitang hindi natin gusto yung pangyari. Of course, lahat naman aksidente, walang may gusto sa pangyari. Kaya lang, it so happen, nakaskasero ka kaya nagkaroon ng aksidente, period.
Payo ni Tulfo, sa korte na ituloy ang reklamo.
Kaskasero ka.
Nangako namang makikipagtulungan ang may-ari ng nakabanggang S U V.
Naglalakad si Cruz sa pedestrian lane sa intersection ng five H Avenue at Rizal Drive sa B G C nang kumaliwa ang isang itim na S U V na minamaneho ni Enchenza at nabangga siya. Sinabi ng Taguig Police sa palabas na ang driver ay maaaring kasuhan ng reckless imprudence resulting in physical injury. Sinabi ni Cruz na masakit pa rin siya at may mga sugat at hindi makatulog ng maayos.
At driver ng S U V na nag-beating the red light sa Bonifacio Global City.
Sinabi niya nang mabangga siya ng kotse, huminto ang sasakyan at bumaba ang driver.
Ang sinabing pulis ang itinuturong nagpasulat sa biktima ng nangyaring aregluhan.
Sinabi niya na may tumawag sa isang B G C marshal na tumawag ng isang medic.
Ayon kay Senador Tulfo, mali ang naging proseso. Dapat daw sinampahan muna ng reklamo ang driver at inimpound ang sasakyan.
Binigyan siya ng first aid. Ang nangyari po, inantay po muna dumating yung may-ari ng Fortuner, yung may-ari po talaga para i-retrieve yung sasakyan bago po kami nakago para po isama po sa amin sa ambulansya yung driver po nakasagasa.
Hindi ko po alam na areglo na po yun. Akala ko po yun, um, compensation po, initial compensation doon sa nangyari sa akin.
What ang nangyari ay hinintay namin na dumating ang may-ari ng Fortuner, ang tunay na may-ari, upang kunin ang sasakyan bago kami makapunta at ang driver ay
Pero depensa ng pulis,
Alam niyo naman na nagaganap lang ng aksidente at uh, yung biktima ay traumatized pa at masakit pa ang kanyang pangatawan at all she wants to do is go home.
sumama sa amin sa ambulansya, sabi ni Cruz kay Tulfo. Sinabi niya na kinuha ng may-ari ng sasakyan ang Fortuner. Ngunit sinabi ni Tulfo na ang sasakyan ay dapat na i-impound ng mga autoridad dahil ito ang gagamiting ebidensya sa kaso.
So, lahat ng sasabihin sa kanya, most likely maupo siya.
Dagdag pa niya, yun po, nag-usap po kami doon na para makipagkasundo po doon sa nangyaring insidente.
Marami na kaming ganitong insidenteng uh, na-enkwentro.
Hindi naman po talaga kagustuhan yung nangyari.
Ma'am, muna kayo, tinuturuan kita.
Pumayag naman po sila sa sinabi ko.
At unless kung i-contest pa po, ma'am, so pag nagpatawag ako ng hearing tungkol dito, papatawag kita sa Senado.
Sinabi ni Investigator Luthgarda Osea ng Taguig Police nang hanapin ni Enchenza ang kanyang driver's license sa himpilan ng pulisya, lumabas na may B G C Marshal ang lisensya at hindi na turnover sa kanila.
aminado naman ang hepe ng Taguig Police na may pagkukulang ang kanyang tauhan.
Itinanggi ni Osea na pinadali niya ang pakikipag-ayos sa pagitan ng biktima at ng driver at sinabing voluntaryong sumang-ayon ng dalawang partido sa pag-aayos.
Uh, dapat talaga we should be very sensitive. Maaaring uh, naapektuhan ang kanyang desisyon at that time.
Nang idiin ni Tulfo, inamin ni Osea na siya ang nagbigay kay Cruz ng bond paper kung saan nakasulat ang mga bagay na gusto niyang balikate ng driver.
Nakausap din ni Tulfo ang nakasagasang driver at hinihiit na pumayag naman ng pamilya ng biktima sa pakikipag-areglo.
Ngunit sinabi niya na ang dalawang partido ay mayroon ng pre-arrangement o kasunduan bago pumunta sa istasyon ng pulisya.
Tayo naman niya, tumugon sinabi ko na gaya niya anak, ganyan gano'n eh. Gaya kong driver lang din yan, wala, wala tayong makukuha diyan, kanya ganyan.
Sinabi ni Osea na maayos niyang naidokumento ang insidente at sinabi sa ama ni Cruz na ang driver ay maaaring kasuhan ng reckless
Kaya sabi ng partner niya, kanya ganyan, tapusin na natin.
Pero yung time na yon, nung magsabihin ko yun, hindi ko pa napapanood yung video.
imprudence resulting in physical injury. Sinabi niya na hiniling niya sa mga partido na punan ng isang affidavit of undertaking at sinabi sa kanila na kung sakaling magkaroon ng problema sa kanilang compromise agreement, si Cruz ay maaaring
So yun, kung napanood, kung napanood ko yung video nung nasa police station tayo, baka inginudkod ko yung mukha mo.
Tigil mo na yung mga salita hindi natin gusto yung pangyari.
bumalik sa kanya upang magsampa ng kaso.
Of course, lahat naman aksidente, walang may gusto sa pangyari.
Ngunit sinabi ni Tulfo kay Osea na ang araw na iyon ay hindi ang tamang oras para magkaroon ng kasunduan ang mga partido, lalo na
Kaya lang, it so happen, nakaskasero ka kaya nagkaroon ng aksidente, period.
Ayon ni Tulfo, sa korte na ituloy ang reklamo.
ang biktima, dahil na-trauma pa rin siya sa aksidente.
Nangako
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Nicole.
Mag- maganda nga po po, Senator.
Kumusta po kayo, ma'am? Bago ang lahat.
Ito po, ah, masakit po yung katawan ko po. Ah, hindi pa rin po ako nakakatulog ng maayos dahil sa sakit po ng katawan po. Tapos may mga sugat.
Ano dyan, ma'am? Matindi yung trauma na inyong naramdaman hanggang ngayon dahil sa aksidente.
Opo. Ramdam ko pa rin po ngayon.
Mm-mm. Ilang araw po kayo na walang trabaho?
Um, actually po, tatlong araw na po ako hindi pumapasok. Pero di ko po alam kung makakatuloy pa po ako sa pagpapasok po. Kasi natatakot na po akong bumalik doon sa lugar. Di ko po alam kung kaya ko pa pong tumawid sa pedestrian doon kasi yun po yung ruta ko.
Trauma yan. Trauma yan. Ah.
Nagpapa-check din po kasi ako sa psychiatrist tapos nadagdag pa po ito.
Now, matapos po kayo mabundol, ano pong ginawa nung yung driver ng Fortuner?
Um, yun po, humin- huminto naman po yung Fortuner nung nabundol po kami.
Okay. Okay.
Tapos, um, yun nga lang po, driver lang po yung nakasagasa sa akin. Driver po siya ng, hindi po siya yung may-ari ng sasakyan.
Okay.
Tapos, um, ang nangyari po kasi, nabunggo po ako, bumaba po yung driver sa sasakyan niya.
Opo.
Um, may tumawag po ng marshal and then yung marshal po yung tumawag ng medic. Tapos, sa medic po, um, inilapatan po ng first aid yung mga sugat ko po.
Okay.
Tapos, um, hindi po kami nakapag-proceed agad dahil yung driver po na S U V po, nag-aano pa po siya na may susunduin siya or meron pa po siyang tatapusin. Ang nangyari po, inantay po muna dumating yung may-ari ng Fortuner, yung may-ari po talaga, para po i-retrieve yung sasakyan bago po kami nakago para po isama po sa amin sa ambulansya yung driver po na nakasagasa.
Okay. Yung Fortuner
Kinuha po nung may-ari.
at iniwan kayo?
Um, doon po kami sa medic, sa ambulansya po, naiwan.
Kasama yung driver.
Doon po, kasama yung driver.
Tapos, tapos yung ambulansya dinala kayo sa ospital.
Opo, yes po. Ang alam ko po talaga ay kinuha po yung sasakyan nung may-ari. Yun nga rin po yung sinasabi nung sa police bureau po, sa traffic bureau po, na bakit wala po yung sasakyan doon sa pangyayari.
So ibig sabihin pinayagan po ng marshal. A- ano to marshal?
Hindi ko lang po sigurado.
Marshal security guard to ng
B G C.
Siguro po sa B G C po.
ng B G C. Kayo ba yung nakipag-areglo?
Hindi ko po alam na areglo na po yun. Yung mga, um, nung after po kasi namin sa ospital, nagsulat po, uh, nagpunta po kami sa traffic bureau para po mag-file po ng police report.
Okay. Mhm.
Um, initially po, akala ko po yun, um, compensation po, initial compensation doon sa nangyari sa akin, na kung gugustuhin ko pong magkaso, if after ilang araw po, maaari ko pa pong gawin yun.
Mhm. Mhm.
Yun po yung akala ko. Pero nang ano po, sinabi rin po ng yun na daw po yung areglo daw po. Areglo na daw po yun.
Sinong gumawa ng aregluhan? So meron pong kasulatan?
Um, pinagsulat po ako ng kung ano po yung ipapasagot ko po doon sa Um, driver sa settlement po.
Yung sa settlement.
Yun po, akala ko po, yung compensation po na initial po yun.
So kayo po mismo ang sumulat.
Opo, yes po. Wala din.
Pero nung ginawa niyo yung pagsusulat, naasahan po kayo doon sa presinto?
Nasa, oh yes po.
Sino nag-uutos sa inyo na sumulat ng areglo?
Um, yung sa traffic din po doon sabi, tapos sinulat ko po doon, sasagutin po niya yung expenses po ng medical ko. Tapos kung magpapa-second opinion po ako kasi hindi rin po ako thorough na na-check sa ospital.
Tama po kayo, nabanggit nyo kanina, tuliro pa ho kayo dahil galing pa kayo sa ospital, shock pa kayo. Dapat hindi gano'n ang naging proseso sa police station. Dapat ang naging proseso, inimpound yung sasakyan and then kinasuhan yung driver.
Opo.
Mister Entianza, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon din po, sir.
Ka- Kayo ba'y nakainom ng mga oras na yun na nabundol niyo po itong si ah, Miss Nicole?
Actually po, sir, uh, papasok po ako ng umaga po nun, sir. Papasok po ako ng morning. And then po, uh, that time po kasi nun is napaka-traffic po dyan sa fifth po corner ng Rizal Drive.
Mm-hmm.
And yung pong straight po ng fifth is naka-diretso naman po siya, naka-green naman po siya. And then po, yung pong itong papunta po sa McKinley, galing po na Market Market is naka-green po siya. Nako, na, nakaharangan po kasi ako ng mga sasakyan nang galing po ng Market Market kasi nga po pakaliwa po ako. At nung nangyari po na yon, nung inabot na po ako doon sa gitna nung ng intersection, eh, kumaliwa po ako nung kaya nga po makikita po doon sa video mga nagbubusina na sila.
Okay, so inabot ka na sa gitna ng red light.
Yes po, yes po.
Kaya nataranta ka,
Nagano po ako ng kaliwa po, ng kaliwa.
bigla ka nagkaliwa at sa pagkaliwa mo, doon meron tumatawid sa pedestrian lane. Ito na nga yung biktima kaya nasa pole mo.
Oo, yun po. Yes po, hindi ko po, hindi ko naman po talaga siya napansin nung time kasi naka,
So meron kang violation doon dahil beating the red light ka.
aminado naman po ako doon, sir.
Ikaw raw po ay nagmamadali. Sabi mo raw, eh, kailangan umalis ka na dahil meron ka pang tatapos sa trabaho.
Hindi po, hindi po ako nagmamadali. Sinasabi ko po kasi sa kanila, baka po sabi ko pwede po natin antayin ko yung, yung boss ko gawa ng pipikapin ko po siya. Tapos pupuntahan po ako dun sa area na pinangyarihan bago po kami magpunta ng ospital. Kasi nandun ang yung ambulansya.
Mm-hmm.
Hanggang sa pinuntahan po namin yan doon po sa E. Rodriguez McDonald po. Ayun po, nag-usap po kami doon na para makapagkasundo po doon sa about doon sa nangyari na insidente. Gawa nga po na hindi naman po talaga kagustuhan yung nangyaring yun at yun po aksidente po ng mga araw po na yun. At tapos, ito naman po, pumayag naman po sila, sinabi ko dahil sabi ko nga sa father ng babae na uh, ako naman po ay wala din naman po sapat na kinikita dahil driver lang din po.
Okay.
Ang sabi ng father niya, eh, basta sagutin mo na lamang yung pag-grab ng aking asawa at anak at sila daw po ay uuwi na. Pero,
Pero yung time na yon, nung magsabihin ko yun, hindi ko pa napapanood yung video. So yun, kung napanood, kung napanood ko yung video nung nasa police station tayo, baka inunod ko yung mukha mo.
oo po, nandun na nga po tayo kasi aksidente po, aksidente nga po yun eh.
Sabi mo sa akin, dahan-dahan ka lang.
Inamin ko naman po sa inyo na
Eh, yung nakita ko yung video, buhat dun sa pedestrian lane.
Danda. Kasi,
Siguro mga three meters pa yung itinapon ng anak ko eh.
sir, ganun.
Hindi pwede. Hindi ka pwedeng hindi mana- mananagot.
Yung registered owner po kasi is ito pong K and K Machinery and Equipment Corporation.
Pero ang humarap po sa amin nung na- nakipag-meet up nung time na yung, yung pong Japanese. Nagpakilala pong Japanese siya.
Isa rin nga po sa nakapagpaano din sa akin, nun, stress na stress na po ako, gusto ko na makapagpahinga. Tapos nangungulit pa po yung H R nila, pati yung company po, na gusto pong mag-apologize.
Nangulit pa po sila na imi-meet up nung may-ari po.
Uh, naka, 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 opo.
Nagbigay po ng isang ba- fruit basket
Nagsabi po ako na pwede po bang sa susunod na araw na lang kasi pagod na pagod na rin po ako.
Tama. Ganun dapat.
Pero sabi po nila, ini-initiate po nung may-ari na makapag-apologize po. Pumayag na lang po ako kasi gusto pong magpunta sa bahay.
Para makauwi na kayo. Siyempre,
para matapos
Opo, gusto ko na rin pong makauwi
shock na kayo noon.
na po lahat.
nun eh.
Police Executive Master Sergeant Luthgarda Osea. Kayo ho ba yung kumuha po ng blatter, nag-entertain po nung time na dumating po itong biktima?
Yes, sir.
Ba't ho kayo pumayag na pag-aregluin itong both sides?
Yes, sir. Kasi ganito po, sir, yung ano, nung, nung pumunta po silang both party, sir, sir, yung driver po, sir, is pasilip-silip po, sir, sa opisina namin habang may kinikater po akong ibang kaso. Hinahanap niya po yung license niya. Nung binerify ko po, sir, sa blatter namin, wala pong ganong insidente na nangyari ng six forty A M. Sabi ko, wala pong turnover sa amin yung ganyang insidente, i-verify ko po. Nung na-verify ko po na wala, sir, since along B G C po siya, sir, nangyari, binerify ko po, sir, sa Marshal kung sino ang nag-assist noon, bakit hindi na turnover sa amin. Nung na-verify ko naman po, sir, sa Marshal, ay naiuwi po pala, sir, ng B G C Marshal yung license, hindi properly turnover sa amin.
Okay, yung license at saka yung sasakyan kasi ma'am, eh dapat yung sasakyan hindi, dap- hindi pinakawalan yon. Kasama po kayo doon sa naganap na aregluhan sa police station.
Hindi po kami, sir, sumasali, sir, sa arigluhan nila, sir.
Okay.
Bawal po yun sa amin.
Correct. So, si, sino po yung nag-facilitate sa aregluhan?
Opo. Yes, sir.
Kasi nangyari daw aregluhan sa police station at yung police daw ang nag-utos pa dito kay ma'am na isulat kung ano yung gusto niyang areglo.
Sir, ako po, sir. Pero hindi po ako ang nag-facilitate na nag- mag-areglo sila.
Kayo ho ang nagbigay ng kapirasong papel, tama ba?
Opo, sir.
Okay. At doon sa kapirasong papel, kayo po mismo nagsabi kay ma'am kung ano ang gusto niyang areglo.
Opo. Kung ano po yung mga kay, ano, kung willing po sila. Actually, sir, hindi ganyan, sir, yung intro ko sa kanila, sir. May pre-arrangement na po kasi sila, sir, pagpunta sa opisina. Sabi ko po, ido-document po muna natin lahat at kailangan po natin magbigay muna kayo ng statement kasi sir, wala pa po silang statement that time. Tapos sir, kaharap po sir yung parent, sinabi ko po na pwede po kasi sampahan ng kaso ng reckless imprudence resulting in physical injury yung driver.
Correct. Tama.
Pero po since we, andun naman po sir yung arrangement nila, sir, prior pa sir sa pagpunta na nila sir sa opisina, may mga pre-arrangement na po sila. So dinocument ko lang po.
Ah.
Ngayon po sir, after mo ma-document yun sir, hinanap ko po sir yung sasakyan if nasaan.
Mm-hmm.
Eh hindi po sir dala ng driver. Dinala po sir sa opisina, na-picturean ko po. Po, and then, pina, pina, under, pina, pilat ko po siya sir ng affidavit of undertakings.
At yung affidavit of undertakings na po yun, sir, sinabi ko din po yun sa kanila, sir, nung, nung gumawa sila, sir, ng compromise agreement na just in case po magkaroon ng problema dito sa naging compromise agreement nila, babalik sa akin si ma'am para magsampa, isasampa pa rin ang kaso. Same case lang po ang isasampa.
Turuan kita, ma'am, ha.
Opo.
Alam niyo naman na kagaganap lang ng aksidente at yung biktima ay traumatized pa at masakit pa yung kanyang pangangatawan at all she wants to do is go home.
Opo.
So, lahat ng sasabihin sa kanya, most likely mag-oo siya.
Opo.
Marami na kaming ganitong insidenteng na engkwentro.
Ay.
Hindi yung tamang oras na may kakausap sa kanila left and right at pinipilit sila makipag-areglo. More often than not, ito mga biktima, yung kamag-anak, mag-oo na lang para makauwi na. And some of them didn't even know kung ano talaga totoo nangyari. Sabi nga kanina ni tatay, hindi niya pa nakita ang video. Kaya umuo na ng oo siya kasi kung nakita rin yung video, ganun pala katindi nangyari sa anak niya, hindi siya pumayag. Dapat yung biktima binibigyan ng time na makapagpahinga, binibigyan ng araw na para makapag-isip-isip. At yan, doon pumapasok yung common sense po ninyo o training ninyo na i-file yung kaso sa piskalya, kumpiskahin yung sasakyan, file ng kaso itong driver, ikulong yung driver, dalhin sa piskalya yung kaso, and then let the fiscal decide. Pag pinatawag sila, then doon sa piskal, pwede sila magkaaregluhan. Kasi at that time, ilang araw nakalipas, itong si ma'am, et, maayos na yung pag-iisip niya. Then makakapaggawa na siya ng tamang desisyon. Tama ho ba, Colonel, yung advice ko sa inyong tauhan?
Tama po yun. Dapat talaga we should be very sensitive doon sa mga client natin, especially kung uh, injuries yung uh, involved at uh, maaaring ang uh, naapektuhan ang kanyang desisyon at that time. Uh, kaya nga po, nung nalaman natin itong uh, incident na to, ay uh, nagpababa po tayo ng policy about the uh, yung dito sa mga ganitong insidente that uh, we will no longer entertain, you know, yung uh, pag-uusap ng uh, both parties and uh, we'll just refer it na lang doon sa court and uh, for them kung talagang gusto nilang mag-desist uh, o hindi mag-file ng kaso doon sa level na lang po. Yeah.
Tama. Kasi nga po, pagdating doon sa korte, may abogado na po itong si ma'am at may abogado ng kabila, at least yung mga abogado nila magpapaliwanag sa kanila kung ano talaga mangyari sa mga susunod na mangyari. 'Di ba? Ano yung mga karapatan nila, et cetera, et cetera.
Tama po yun, sir.
Kasi during that very moment, nakatatapos ng aksidente, eh, wala nagbibigay ng tamang advice sa parehong side.
Opo, tama po. <clears throat> Tama po yun, sir. Opo, opo. And uh, I think is uh, nagkaroon ho ata ng uh, communication barrier dito, hindi na ipaliwanag ng ating investigador.
Diba?
So, uh, uh, again, ano, uh, bababa ako mismo doon sa ating uh, opisina at uh, papaalalahanan sila doon sa procedure po sa pag-iimbestiga po ng uh, mga ganitong insidente po.
Okay. Okay. In fact, ito nga po, i-hearing ko po ito sa Senado in aid of legislation, mag-file ako ng resolution kasi madalas po nangyari ito, hindi lang po sa inyong stasyon, sir, sa iba't ibang stasyon, na palagi na-involve yung mga pulis natin sa aregluhan, especially kapag yung, yung uh, nakasagasa ay mayaman, naka-S U V, eh, agad-agad napapaboran.
Yes, sir. Opo, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Anyway, so Colonel, nag-issue na kayong order sa inyong mga tauhan na tulad ng sinabi ko, huwag na makialam sa aregluhan, let the fiscal na lang decide kung ano yung narapat.
Opo, sir. Opo, opo. Opo, opo. At uh, aside from do sa order po, bababaan po natin para personal ko po sila makausap.
Ay, thank you po, Colonel. So, ibig sabihin, uh, kayo po itutulong na para maisampa na po ang kaso. Ito yung gusto niyo po, ano?
Opo, yun lang
Opo.
Isampa na po yung
po yung gusto ko mangyari.
Opo, opo sir.
kaso.
Uh, ilingin ko na rin po to sir yung pagkakataon na to. Uh, pwede ko naman po ibigay yung aking uh, personal number and I'll see to it that uh, I will personally attend to sa case po ni Ma'am Nicole.
Napasaludo tuloy ako sa inyo, Colonel. Napakagaling niyo po. Nako, thank you, Colonel, kung gano'n. Sige po, Colonel. Sasamahan po namin sila dyan sa inyong tanggapan. Gusto ko po, ma-impound po yung sasakyan at uh, itong driver, sampahan ng kaso.
Yes, sir.
Ngayon, kung meron man mangyaring aregluhan, doon na lang po sa korte. Legit po yun. Di ba, Colonel?
Opo, tama po yun. Opo.
Oh, sige.
I, I agree po. Opo.
Opo. At ito po siguro si Sargento, i-training niyo po, ipaseminar niyo, Colonel.
Opo, opo.
Sarge, ayan po, narinig niyo po, nagsalita na po inyong uh, hepe.
Sir, kasi po sir, yung, yung, yun po kasi sir, pag-entertain ko sa kanila is i- inassist ko lang po sila sir ng maayos kasi po in good faith na po silang nag-report sa akin.
Ma'am, you're hearing me, but you're not listening. Oo po, ini-entertain mo lang sila.
Yes, sir.
Pero ang tamang pag-entertain sa kanila ay kunin yung insidente ng aksidente at pagkatapos i-file yung kaso sa piskalya, period. At yung driver sampahan ng kaso at yung sasakyan ay impound.
Copy, sir.
And let the fiscal decide. Ang nangyari po kasi sa inyo, kayo pa mismo ang nagbigay ng puting papel at doon sinabihan mo yung victim na ilagay mo diyan kung anong klaseng areglo ang napag-usapan ninyo ng driver. Wrong. Hindi dapat ganon. Yun ang ibig sabihin namin ni Colonel. Kaya nga po sabi ko, ititrain ka or ipaseminar ka. Unless kung ikukontest nyo pa rin po ma'am, so pag nagpatawag ako ng hearing tungkol dito, papatawag kita sa Senado. Kasi nga po, mali itong mga procedure nyo. Okay ma'am?
Copy, sir.
Maaari nga po in good faith po yung ginagawa nyo ma'am, pero mali pa rin po yun. Kaya nga po kayo po ay ipapaseminar. Okay.
Copy po, sir.
Miss Carlota, magandang hapon. Yung sasakyan, sino pong may-ari?
Ah, yung amin pong kliyente, yung K N K po.
Pakiredy yung sasakyan na para ma-impound sa police station, uh, para gawan po ng uh, report again at uh, yun po ay gagamitin, ay susumite sa piskalya bilang ebidensya.
Yes po, Sir Raffy, we will inform po our client regarding this.
Anong sabi ng may-ari ng sasakyan?
Ah, yung aming kliyente po, sir, actually, nakikinig po sila ngayon.
Mm-hmm.
Um, mag-uusap po kami, sir, after po this.
Mm-hmm.
Sa, mm para po ma- ma- ma-feedbackan din po kayo agad.
Uh, sa akin naman po, sagot sa insidente po. Una-una po, bago po kasi kami nagpunta po dyan sa police station is nag-usap na po kami ng family niya, sa hospital pa lang po, na nagkasundo po kami na wala pong sinasabi po sa, kumbaga nag-advise lang po sa amin ng police na yung demand mo dyan, isulat mo bago kayo maghiwalay para meron kayong katibayan na hahabulin niyo siya kung hindi siya uh, tumupad sa pinag-usapan niyo.
Yun. Kaya nga, so ibig sabihin, si police pa mismo ang nagpasulat doon kung anong demand niya. So ibig sabihin, si police na namagitan sa aregluhan.
Pero kausap ko po yung, yung father niya, yung mother niya, saka po siya. Sabi niya na hindi na raw namin kailangan na patagalin pa, tapusin na lang natin ang tayo ay total. Pasalamat tayo kasi walang masyadong uh, grabe nangyari sa anak ko kagad kanya. Pagpasalamat na lang natin na sabi.
Alam mo sir, alam mo sir, imbis na mag-sorry ka, ang dami pang satsat.
Ay, di nga po sir, halos lang, nag,
Baka mamaya pag nag-sorry ka, baka mamaya malay mo, hindi nila ituloy yung demanda kung ikaw ay magmakawa. Kaso gusto mo pang lumusot, eh lalong kita mo, umiiling-iling na yung ulo nitong si tatay.
Parang, para pong ako pa may kasalanan.
Oh, tamo?
halos uh, naintindihan nga po niya ako nung una eh, nung nagsosorry po ako sa kanya.
Oo, dahil hindi ko pa napanood yung video, sir eh.
Sabi ko, sorry, sorry po talaga.
Oh.
Nung makita ko yung video, parang tumaas yung B P ko, nagdadrive ako eh.
Kaya nga po, humingi nga po kasi ng pasensya. Gawa ng, hindi ko rin naman, hindi ko rin naman po talaga ginusto yung pangyayari po na yun.
So para, parang nung nag-usap po kami nung umaga, sinamantala niya yung,
Kaya
sabi niya sa akin,
Sir,
po ako sa inyo,
marahan lang siya.
sir, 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 itigil mo na yung mga salitang hindi natin gusto yung pangyari. Of course, lahat naman aksidente, walang may gusto sa pangyari. Kaya lang, it's so happy, nakaskasero ka kaya nagkaroon ng aksidente, period. Ikaw naman.
Kaskasero ka, ang layo ng tinapunan ng anak ko eh.
uh, humingi po kasi ng pasensya sa nangyari po.
The way you drive, sir, halatang kaskasero ka. Hindi ka defensive driver. Offensive driver ka. So, magsasampa kayo ng kaso, sir.
Opo.
Okay, tutulungan po namin kayo makapagsampa ng kaso.
Salamat po.
Punta tayo kay Colonel, sampa tayo ng kaso, and then let's see what's gonna happen from there. At kung magkakaroon po kayo ng aregluhan, doon na lang po sa piskal o sa korte para makakuha kayo ng tamang aregluhan.
Opo.
For the meantime, tutulong po ako sa inyo, ma'am, yung ilang araw na walang kayong trabaho uh, para tuloy-tuloy kayo makapagpahinga, hindi niyo problema yung loss of income.
Opo, salamat po.
Ano pong trabaho niyo, ma'am?
Um, associate po ako sa bangko. Hindi pa po ako nakakapagpa-clearance din po dahil babalikan pa po yung mga C T scan and magpapa-check up pa po ako sa
Hmm.
Orthopedic.
psychiatrist po at saka sa orthopedic.
Pero meron po kayong health card.
Um, wala po. Bago lang din po kasi ako, kaumpisa ko lang po nung October sixteen sa ano po, bagong empleyado lang po ako doon.
Kaya na C T scan ho ba kayo?
Opo.
Yung ulo po.
Sa ulo.
Ano sabi po ng doktor?
Um, yung initial findings naman po, wala naman pong internal bleeding or fracture po.
Pero hindi pa natin alam kung ano pa mga susunod na gamot ang kailangan niyo. Diyan, naggagamot po kayo ngayon.
Opo. Opo, sa muscle pain po.
Meron po akong pera dito. Ito, one, two, three, four, five, six. Ito. Pupunta kayo sa isang doktor, kami po mag-recommend, gastos ko po lahat kung ano sabi ng doktor para ma-clear natin lahat. Para masiguro natin na talagang walang magkakaroon ng problema later in the future.
Gusto ko rin po makasiguro.
Ito, twenty-five thousand muna para hindi po kayo makapag-baho pa kayo.
Salamat po, Sen.
Para meron kayong panggastos.
Opo.
Sige, sasama namin kay Colonel. Sige, and then doon po sa pagpapamedical, sasama natin siya sa isang doktor pa, espesyalista, para lahat i-check. Baka kulang pa yung sa likod, x-ray. Sige po, gastos ko lahat yun.
Salamat po.
Sige, salamat sa pagpunta.
Maraming salamat po, sir.